Alam nyo ba kung paano magparami ng bunga ng talong sa natural na pamamaraan? Hello mga ka-agri! Andito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. Ito po yung mga tanim kong talong dito sa aming bakuran. Napakarami niya pong bunga. Ang ginagamit ko lang po dito is yung ginagawa nating fertilizer, yung swamp fertilizer. Mamaya ipapakita ko sa inyo. So ito po yung simpleng pamamaraan na ginagawa namin para dumami yung bunga ng talong. Una, kung gusto nyo pong madami talaga yung ma-harvest ninyo na talong, gumamit po tayo ng mga hybrid seeds. Itong mga hybrid seeds, napakarami po nitong advantage. Marami siyang magbunga, tapos meron siyang resistance sa mga diseases. Yan po yung piliin natin. So maraming mga variety, merong malalaking variety, mahahaba. So pili na lang po kayo. Kung gusto nyo ng hybrid, pwede po yun. Pwede rin naman yung mga open pollinated seeds. Pero hindi siya ganun kadami pag nagbunga. Pero walang problema kung gagamitin nyo lang naman pang konsumo. Sakto na po yun sa pangangailangan nyo sa kusina. Then next step ay yung preparation. So kailangan po maganda yung ating pagtataniman. So dito po sa area na to kung saan nakatanim itong talong natin, dati po may tinanim ako ditong sitaw. So yung sitaw ay nitrogen fixing plant. So pinapataba niya po yung lupa. So after ko po ma-harvest yung mga sitaw, pinalitan ko naman ng mga talong. So sila naman yung magkukonsume dun sa nutrients na inimbak dyan ng mga sitaw, yung mga legumes. Then next step, pagtanim natin ng mga sitaw ay yung pruning. So kailangan natin i-prune etong talong natin kung gusto natin maraming sanga. Pwede tayong mag-toppings. Ginagawa po yung toppings pag pito hanggang sampu na po yung dahon. Alisin nyo lang yung pinakatalbos, yung pinakatuktok niya, para pag alis natin, tutubuan po ng mga sanga itong mga balikat, yung mga nodes na yan, yung mga dahon na yan. Diyan lalabas yung sanga. So eight to ten para marami siyang isa sanga. Pwede rin po yung letter Y, yung Y pruning. Letter Y siya tulad dun sa isa. Yun, naka-Y pruning po yun. So mas maganda po yun kasi mas matibay yung tanim nating talong. Etong tanim ko, kung mapapansin nyo po, medyo payat yung bandang baba kasi malilim po dito. Natatakpan siya ng bakod. Pagka umaga, dito po kasi yung araw. So hindi siya nakakakuha ng sikat ng araw. Pero nung lumagpas na siya dito sa harang, dito sa pader na to, yan, medyo gumanda na yung kanyang tubo kasi nakakakuha na po siya ng sapat na sikat ng araw.
Yung ibang farmer nagwa-Y pruning, yung iba nagtatoppings, yung iba wala na po silang ginagawa. Hinahayaan na lang nila yung kanilang mga talong. So depende po yan, case to case basis. Kung kaya nyo po mag-toppings or Y pruning, pwede nyo pong gawin. Yung iba naman, sa, dahil sa sobrang dami ng kanilang tanim, hindi na nila ginagawa dahil marami naman ibubunga yung libo-libo nilang tanim na talong. So habang lumalaki po itong tanim kong talong, itong mga malunggay dito sa aming bakuran, ginagawa ko po itong pang-mulch. Ang maganda dito sa malunggay, mabilis siyang ma-decompose, mabilis siyang mabulok, kaya mabilis siyang nagagamit ng ating mga tanim, no? So ginagawa ko po dyan, kinakat and drop ko lang sa paikot sa puno ng talong. So ito pong malunggay, nagpo-provide siya ng nitrogen para pagandahin yung mga dahon ng tanim nating talong. Lagi ko pong chine-check yung mga dahon pag may mga discoloration, may mga insekto na sa ilalim. So dyan na po nagsisimula kasi na masira yung ating tanim. Kung may aphids yung mga dahon, mapapansin natin ang hina niya na magbunga, wala na siyang binubunga, hindi na maganda yung tubo kasi sinisira na po ng mga aphids yung ating tanim. Sinisipsip nila yung katas sa mga dahon, tapos kumukulubot kaya hindi na magamit ng halaman yung mga dahon. Mga nakaraang buwan, ang dami pong problema nitong tanim kong talong na to. Nahawa kasi siya ng mga talong din galing doon naman sa kabilang bakod. Yung tanim dyan kasi napabayaan, nagkasakit, tapos halos lumilipat po dito yung mga sakit, yung mga insekto. Nung binunot na nila, inalis nila yung mga talong dyan, doon na po nakabuelo itong tanim nating talong. So yan din po yung isang problema pagka merong mga kalapit na talungan na may mga peste, may mga sakit, pwede pong makapasok dun sa ating garden. So kailangan magkaroon tayo ng mga prevention para hindi naman mahawa yung mga tanim natin. Pag nakita po natin na may mga bulaklak na, nagsisimula na pong magtubuan itong mga bulaklak, yan, kailangan na po bigyan natin siya ng mataas sa potassium. Itong potassium, yan po yung tumutulong para dumami yung bulaklak. Tapos pag na-pollinate yan, dadami yung bunga. Ang ginagamit ko pong abono dito sa aking garden, itong swamp fertilizer. Napakasimple lang po nitong gawin. Magbabad lang po kayo ng mga organic materials, balat ng gulay, balat ng prutas, mga damo, mga dahon na makikita sa inyong garden, yung mga pinagpruning ninyo na dahon na wala naman sakit. Ibababad lang natin sa tubig ng tatlong araw, tapos pwede na natin siyang magamit. So yan din po yung ginagamit kong pandilig dito sa aking garden.
Yan. Yung mga balat ng gulay, balat ng prutas, yan po yung magiging source niya ng potassium. Tapos yung mga sariwang dahon, yan naman magpo-provide ng nitrogen. Kaya maganda pa rin yung dahon ng ating mga tanim. So idilig lang natin siya araw-araw. Ang ginagawa ko po dun sa swamp fertilizer, after maibabad yung mga materials ng tatlong araw, daily ko na siya ginagamit. So pagka nagamit ko yung tubig dun sa container, dito, gagawin ko po dyan, re-refill ko lang siya ng tubig. Tapos kinabukasan, pwede ko siya ulit magamit. Then pag napansin ko na na itong tubig medyo clear na, dadagdag naman ako ng mga organic materials. Tapos kahit twenty-four hours lang nababad, kinabukasan, pwede na siya ulit magamit. Next tip, yung paglalagay po natin ng mga bulaklak dito sa ating garden. Ito po yung magsisilbing natural insect attractant. Sila po yung tatawag ng mga pollinators. Pagka dumami yung pollinators sa ating garden, sila po yung magpo-pollinate sa mga bulaklak ng ating mga talong. So hindi na natin kailangan pang mag-manual pollination. Sila na mismo yung magbubuo ng mga bunga. Maliban po doon, nakakatulong din itong flower garden natin para mag-attract po ng mga insekto na predator ng mga peste. Kaya nagiging less po yung problema natin sa mga peste na pwedeng sumira doon sa ating mga garden. Ayon po sa pag-aaral na papataas po nito yung ani kung meron po kayong mga alagang bees, stingless bees sa inyong garden na papadoble or triple pa yung harvest dahil sa mga pollinators na yan. So kung marunong kayo mag-alaga ng bees, mag-culture, mas maganda po isama natin siya sa ating garden. Kung wala naman, okay lang yung mga bulaklak, no? Marami pong klase ng bulaklak na lapitin ng mga beneficial insects. Yung marigold, pwede rin natin isama. Yung mga mababangong bulaklak, itanim natin sa ating garden para dumami yung mga beneficial insects. The next tip ay yung palagiang pag-harvest. Ito po natutunan ko sa isang farmer. Kung gusto natin na tuloy-tuloy at marami po yung bunga ng ating tanim na talong. So kahit hindi po talong, kahit sa kalamansi or kahit anong crops, kailangan po wag na wag natin pahihinugan ng bunga yung ating mga tanim. Pag nahinog po yan, ang tendency niyan, hihina na po yung kanyang pagbubunga kasi aakalain niya na tapos na yung kanyang life cycle. Yan po kasi yung nature ng mga halaman. Kung feeling niya na malapit na siyang mamatay, ang tendency niyan magpaparami siya ng bunga, tapos yung mga bunga na yan, yan yung magdadala ng mga seeds na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. Kaya yan po yung nangyayari pag nahihinugan siya. So akala niya tapos na, kaya hindi na siya magpuproduce ng maraming bunga. So ang gawin po natin, harvestin yung dapat harvestin, huwag na natin siyang pahinugan. Sa kalamansi, ganun din. Kung meron kayo nakita na pitasin, pitasin nyo na. Sa ibang mga crops, kamatis, ampalaya, pipino. So gawin nyo po yung palagiang pag-harvest. So yan po, napaka-effective niyan. Try nyo pong gawin, hindi po kayo magsisisi. Ang tagal ng buhay ng inyong tanim, tapos tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. And isang tip pa pala, ngayon po ay napakalakas pa rin ng hangin. Kailangan natin ng support sa ating tanim na talong kasi pwede pong mabali yung mga sanga, lalo na po pag sobrang dami ng bunga. So ito po, naka-support na yan siya dito. May mga nylon yan. Tapos may mga sticks na nakatusok. Then tinali ko pa ng nylon ulit dito kasi sobrang lakas po ng hangin. Pwedeng mabali itong sanga na to dahil ang dami pong bunga. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!